Aries. Ang pahiwatig ngayong araw, huwag kang masyadong magduda sa mga taong lumalapit sa iyo. May mga pagkakataong ang pagtitiwala mo ay makakatulong para mas mapabilis ang progreso ng iyong mga plano. Kapag may lumapit na nag-aalok ng oportunidad, huwag mo agad isipin na may masamang intensyon. Ang mabilis mong pagdedesisyon ngayon ay maaaring magbunga ng magandang resulta, basta't alam mo ang limitasyon. At kung may kasunduan o usaping may kinalaman sa pera, huwag mong patagalan. Ang pag-aalangan ay pwedeng magdulot ng pagkawala ng magandang pagkakataon. Magpakita ng iyong kumpiyansa, at huwag masyadong maghihinala sa lahat. Sa trabaho, maganda ang araw para magpasa ng mga ideya, o magpakita ng inisyatiba. Huwag matakot tumanggap ng bagong hamon. Ang pagiging masigla at maagap mo sa ngayon ay maaaring mapansin ng mga nakatataas, at maging daan para mas mapabilis ang iyong pag-angat. Aries. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Libra. Maganda ang takbo ng komunikasyon ninyong dalawa, lalo na sa mga plano o kasunduan. Maaaring magbunga ng magandang resulta ang inyong pagtutulungan. Ang color red at color pink ay magbibigay sigla at inspirasyon. Ang number 23, number 10, at number 18 ay pahiwatig ng magandang kapalaran. Taurus. Ngayong araw ang pahiwatig, mas makabubuti kung maging bukas ka sa pagtulong sa iba. Ang kabaitan mo ay may magandang balik ang pahiwatig, lalo na sa mga taong tunay na nangangailangan. Ang pag-iwas sa mga sitwasyong gusto mong tulungan ay maaaring magdulot ng pagkakahiwalay sa mga taong dati mong karamay. Ayon sa iyong gabay, at may senyales din na ang pagtanggap mo ng bagong gawain o transaksyon ay magbibigay ng bagong direksyon. Kung may alok o oportunidad, subukan mong pagbigyan. Hindi kailangang pagdudahan ang lahat, may mga pagkakataong ang simpleng oo ay nagbubukas ng pinto ng pag-unlad.
Sa trabaho, mas maganda kung magiging mabilis ka sa pagkilos. Huwag mong ipagpaliban ang mga bagay na kaya mong tapusin ngayon. Kapag maaga mong natapos ang mga gawain, mas madali mong mapapansin ang resulta ng iyong pagsisikap. Sa usaping pag-ibig, kung may tampuhan, huwag mo nang patagalan. Ang maagang pag-aayos ay magbibigay ng mas maayos na daloy sa inyong relasyon, at makakatulong din sa iyong konsentrasyon sa trabaho at kabuhayan. Taurus. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Maganda ang samahan ninyo ngayon, lalo na sa mga usapang may kinalaman sa trabaho at diskarte sa pera. Pareho kayong praktikal sa pagdedesisyon kaya maganda ang magiging resulta. Ang color brown at color green ay magbibigay ng katatagan. Ang number 10, number 14, at number 22 ay pahiwatig ng pag-asenso. Gemini. Ngayong araw, maganda ang pahiwatig para sa pakikisalamuha. Maging bukas sa pag-uusap, at huwag matakot makipagkasundo sa iba. Ang pakikipag-ayos mo ng mag-isa ay maaaring magpakita ng iyong kakayahan at tiwala sa sarili. Hindi mo kailangang laging may kasama para makagawa ng tamang desisyon. Minsan, mas malinaw ang isip mo kapag mag-isa kang nagpapasya. Sa pamilya, kung may dapat kang gawin o ibigay, huwag mong ipagpaliban. Ang maliit na tulong mo ngayon ay may malaking epekto sa samahan ninyo. Ipagpatuloy ang pagiging aktibo sa mga plano para sa tahanan dahil ito ang magpapatatag ng inyong ugnayan. Pagdating sa pera, huwag masyadong mag-atubili. Kung may lumapit na nangangailangan, maaaring ito ang tamang oras para magpautang o tumulong. Ang pagkilos mong ito ay maaaring maging dahilan ng pagdaloy ng kabutihan pabalik sa iyo. Sa trabaho, huwag kang mag-alinlangan sa mga ideyang gusto mong ipahayag. Ang pagiging bukas at diretso mo sa pakikipag-usap at ay magdudulot ng respeto at tiwala mula sa mga kasamahan mo. Maganda ang araw para ipakita ang kakayahan mo ng walang takot o pag-aalala. Gemini. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Magiging magaan ang palitan ng ideya at komunikasyon ninyo ngayon. Maaaring may bagong planong mabubuo na magiging kapaki-pakinabang sa hinaharap. Ang color yellow at color blue ay magdadala ng liwanag sa araw mo.
Ang number 5, number 9, at number 27 ay pahiwatig ng tagumpay. Cancer. Ngayong araw, ang pahiwatig ay umiwas ka muna sa mga usaping may kinalaman sa negosyo o pautang, lalo na kung ito ay mula sa kamag-anak. Mas mabuting huwag kang makinig muna sa mga mungkahing may halong pangungumbinsi o panghihiram ng pera, dahil maaari itong magdulot ng hindi pagkakaunawaan sa hinaharap. Iwasan mo muna ang pag-aalok ng tulong kung hindi naman lubos na kailangan, para makaiwas sa abala, ayon sa iyong gabay. Sa mga kapatid, huwag mo munang pansinin ang mga palaging humihingi ng tulong, hayaang matuto silang tumayo sa sarili. Kung patuloy mong sasagutin lahat ng hinihiling nila, baka ikaw ang maipit sa gastusin. Sa trabaho, mas mabuti na huwag ka munang makisali sa mga diskusyon o gawain na wala sa saklaw mo. Ang labis na pakikialam ay maaaring magdulot ng pagkakamali o hindi pagkakaunawaan. Maghinay-hinay ka sa mga desisyon, at hayaan mong magpahinga muna ang isip mo. Sa pag-ibig, kung may tampuhan kayo ng minamahal, hayaan mo munang lumamig ang sitwasyon. Huwag pilitin ang pag-uusap kung pareho kayong mainit ang ulo. Sa ganitong paraan, makakaiwas kayo sa lalong paglala ng sitwasyon, at mabibigyan ng pagkakataon ang pareho na mag-isip. Cancer. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Virgo. Maganda ang ugnayan mo kay Virgo ngayon. Magiging kalmado at maayos ang mga gawain sa bahay o trabaho. Ang color white at color silver ay magdadala ng katahimikan. Ang number 30, number 11, at number 24 ay pahiwatig ng kasiyahan. Leo, ngayong araw, ang pahiwatig ay huwag ka munang makipag-usap o pumasok sa anumang proyekto na pinangungunahan ng isang lalaki. Posibleng magdulot lang ito ng aberya o hindi magandang kasunduan. Huwag kang magtiwala muna agad sa mga salitang maganda pakinggan, siguraduhin muna na malinaw ang lahat bago magbigay ng kahit anong impormasyon o ideya. Sa trabaho naman, iwasan mong kumilos mag-isa o gumawa ng desisyon nang hindi kumukonsulta sa mga kasamahan.
Ang pagiging sobrang mabilis o mapagduda ay maaaring magpabagal ng gawain at makaapekto sa resulta. Makabubuting makinig din sa mga suhestyon ng iba. Sa pag-ibig, ngayong araw ay maaaring magkaroon ng kaunting hindi pagkakaunawaan. Iwasan mong maging mapagbigay ng oras kung hindi mo rin kayang makinig. Mas mabuting huwag pilitin ang mga bagay kung hindi ka sigurado sa nararamdaman mo. Hayaan mong natural na dumaloy ang araw ng walang pilitan o pagpapasigla. Leo, ang magiging kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Pareho kayong puno ng enerhiya at inspirasyon. Maganda ang araw para sa mga plano o pakikipagkaibigan. Ang color gold at color orange ay magbibigay ng kumpiyansa. Ang number 27, number 12, at number 28 ay pahiwatig ng tagumpay. Virgo, ngayong araw, ang pahiwatig ng gabay ay iwasan mong makialam o sumuporta agad sa mga plano ng iyong mga mahal sa buhay. Kung may gusto silang simulan, hayaan mo muna silang magdesisyon at matuto sa sarili nilang paraan. Ang labis na pagtitiwala o pakikialam mo ay maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan at labis na pressure sa kanila. Sa trabaho, huwag mong masyadong pagtuunan ng pansin ang maliliit na bagay. Minsan, ang sobrang pag-iingat ay nagdudulot din ng pagkabalang. Iwasan mong mag-focus sa mga detalyeng hindi naman gaanong mahalaga at maglaan ng oras para sa pahinga. Sa pag-ibig, kung tila nagiging masyadong masaya at kampante ang inyong pagsasama, mag-ingat dahil baka may mga bagay na hindi napapansin. Huwag puro lambingan, mas maganda ring pag-usapan ang mga seryosong bagay tungkol sa inyong hinaharap. Sa tahanan, huwag mong palaging intindihin ang kalagayan ng bawat isa. Hindi mo kailangang solusyonan lahat ng problema nila. Bigyan mo rin ng oras ang sarili mong kapahingahan, at huwag hayaang ubusin ng emosyon ng iba ang iyong lakas. Virgo, ang magiging kaibigan zodiac sign ay Taurus. Magiging maganda ang samahan ninyo lalo na sa mga praktikal na bagay. Ang organisasyon at tiyaga ay magiging susi ng magandang resulta. Ang color green at color blue ay magdadala ng kapanatagan. Ang number 6, number 16, at number 25 ay pahiwatig ng balanse at kaayusan.
Libra, ngayong araw, huwag mong unahin ang pakikinig sa sinasabi ng iba, kung alam mo naman ang totoo. Mas mabuting ipaliwanag mo agad ang panig mo, kaysa magpanggap na sang-ayon ka. Ang pahiwatig ay huwag kang masyadong magbigay ng panahon sa taong paulit-ulit lang at walang malinaw na direksyon, ayon sa iyong gabay. Sa pera, huwag kang magdalawang isip na magbigay ng tulong kung ito ay para sa pamangkin o pinsan, dahil may balik ito sa hinaharap. Iwasan mo lang ang sobrang pagtitipid dahil baka makasira ng tiwala. Mas makabubuting ikaw ang magkusang mag-alok ng tulong kaysa hintayin pang lapitan. Sa trabaho, huwag kang manahimik kung may mali kang nakikita. Kung may kasama kang mayabang o palasagot, harapin mo ng direkta para matapos agad ang gulo. Maging alerto sa usapan para maiwasan ang sisihan. Libra, ang magiging kaibigan zodiac sign ay Gemini. Masigla ang araw mo sa pakikisalamuha. Maaaring may magandang ideya o balitang makapagpapasaya sa iyo. Ang color sky blue at color pink ay magbibigay ng positibong enerhiya. Ang number 20, number 17, at number 21 ay pahiwatig ng magandang pangyayari. Scorpio, ngayong araw, mainam na tanggapin mo ang mga alok na darating, lalo na kung may kinalaman sa trabaho o negosyo. Huwag mong sayangin ang pagkakataon kahit may kaunting panganib, dahil may potensyal itong magbunga ng malaking kita. Ang pahiwatig ng iyong gabay ay huwag kang magpigil sa mga desisyon basta na pag-isipan mo. Sa trabaho, mas magiging magaan kung magiging kalmado ka. Huwag mong masyadong dibdibin ang mga maliliit na problema. Kung may kakulangan, pwede mo itong ayusin sa tamang paraan. Sa pera, huwag kang maging maramo sa mahal mo sa buhay, pero siguraduhin mong may matitira para sa sarili. Sa pag-ibig, huwag kang magpadala sa selos o sunggit. Kung may taong mayabang, huwag mo na lang pansinin dahil masisira lang ang araw mo. Panatilihin ang tiwala sa kapareha at iwasan ang pag-aaway sa maliliit na bagay. Scorpio, ang magiging kaibigan zodiac sign ay Pisces. Maganda ang ugnayan ninyong dalawa lalo na sa mga bagay na may kinalaman sa tiwala at damdamin. May pagkakataon na mas mapalalim ang isang relasyon. Ang color black at color aqua blue ay magbibigay ng proteksyon at linaw. Ang number 28, number 19, at number 40 ay pahiwatig ng swerte.
Sagittarius. Ngayong araw ay maganda ang enerhiya mo. Pwedeng mong simulan agad ang mga plano o deal na gusto mong gawin. Huwag mong ipagpaliban ang mga gawain dahil nasa iyo ang magandang tiyempo. Ang pahiwatig ay maging aktibo at huwag matakot sa pakikipag-usap, lalo na kung tungkol sa pera o negosyo. Sa pamilya, huwag puro saya lang sa usapan. Mas maganda kung may mapagkasunduan kayong konkretong hakbang para sa inyong kinabukasan. Kung may kamag-anak o kapatid na mag-aalok ng tulong, tanggapin mo ito dahil magagamit mo sa mabuting paraan. Sa pera, huwag kang matakot maglabas ng puhunan kung malinaw ang patutunguhan. Magandang panahon para magpasimula ng maliit na negosyo. Sa trabaho, kahit medyo late ka pumasok, basta maayos mo ang gawain mo, magiging maganda pa rin ang resulta. Sagittarius. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Leo. Pareho kayong masigla at positibo sa araw na ito. Magandang panahon para sa inspirasyon, paglalakbay, o bagong ideya. Ang color gold at color yellow ay magpapalakas ng iyong enerhiya. Ang number 9, number 15, at number 30 ay pahiwatig ng tagumpay at kasiglahan. Capricorn. Ang pahiwatig ngayong araw, huwag ka munang makipagkita sa ibang tao kung hindi kailangan. Mas mabuting unahin mo ang oras para sa pamilya o anak kung may nakatakda kayong usapan. Ang pahiwatig ay iwasan muna ang anumang transaksyon o lakad na may kinalaman sa negosyo, dahil baka hindi mo makuha ang inaasahan mong resulta. Sa trabaho, magaan ang daloy ng mga gawain. Hindi mo kailangang magpakaseryoso sa lahat ng detalye, basta matapos mo lang sa oras ay ayos na. Sa pera, huwag mong itago lahat ng hawak mo, maaari kang magbigay sa mga taong malapit sa iyo, kung kailangan nila. Sa pag-ibig, bantayan mo lang ang mood ng iyong kapareha pero huwag sobra. Hindi mo kailangang bantayan ang pamilya araw-araw, sapat na ang tiwala. Magpahinga rin para maiwasan ang labis na pagod. Capricorn. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Virgo. Magiging maayos ang mga plano at malinaw ang pagdedesisyon mo ngayon. Ang disiplina at pagsisikap ay magbibigay ng magandang resulta. Ang color gray at color green ay magbibigay ng balanse. Ang number 10, number 20, at number 26 ay pahiwatig ng praktikal na tagumpay.
Aquarius. Ngayong araw ang pahiwatig, huwag mo munang unahin ang pagbisita sa anak o kamag-anak. Mas mainam na tapusin mo muna ang mga personal mong gawain bago lumabas. Kung may makakasundo kang babae o grupo sa isang plano, pag-isipan mo muna bago tanggapin ang kasunduan. Hindi lahat ng oo ngayon ay magdadala ng magandang resulta. Ayon sa iyong gabay, sa bahay, maging kalmado ka kung may bisita. Huwag agad umiwas o magpahalata ng pagkainis dahil baka magdulot ito ng hindi pagkakaintindihan. Sa pera, kung may lalapit na manghihiram, pwede kang magbigay ng tulong, kung maliit lang ang halaga, huwag lang lahat. Sa trabaho, huwag mong dibdibin kung mainit ang ulo ng boss. Kung may kasama kang humihingi ng tulong, pagbigyan mo lang, kahit kaunti para maayos ang samahan sa trabaho. Ang pagiging matulungin mo ngayon ay makabubuti sa pangmatagalan. Aquarius. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Gemini. Magiging produktibo ang araw mo dahil sa magandang palitan ng ideya. Maaaring makabuo ka ng bago at kapaki-pakinabang na proyekto. Ang color blue at color silver ay magdadala ng kalinawan. Ang number 2, number 13, at number 23 ay pahiwatig ng positibong resulta. Pisces. Ang pahiwatig ngayong araw, mas mabuting umiwas ka muna sa mga bagong deal o usapan kung hindi mo pa napag-isipan ng mabuti. Kung hindi ka sigurado, ipagpaliban mo muna, para hindi ka mapahamak. Ang pahiwatig ay huwag masyadong mabilis magdesisyon, lalo na kung may kinalaman sa pera o negosyo. Sa pamilya, kung may kailangang kausapin, gawin mo ito ngayon, habang kalmado pa ang sitwasyon. Makinig muna sa opinyon ng iba bago magsalita. Sa pera, pwede kang magpautang kung tiwala mo ang taong lalapitan mo, basta may kasunduan para siguradong mababalik. Sa trabaho, walang malaking problema sa araw na ito kung magiging mahinahon ka. Huwag mo lang pakialaman ang isyong hindi mo sakop. Kung may kasama kang mahilig magyabang, huwag mo na lang pansinin para hindi ka maabala sa gawain.
Pisces. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Cancer. Magiging kalmado at puno ng malasakit ang araw mo. Maaaring makaramdam ka ng emosyonal na suporta mula sa mga malapit sa iyo. Ang color light blue at color white ay magbibigay ng kapayapaan. Ang number 20, number 14, at number 27 ay pahiwatig ng kasiyahan at kapanatagan.